Magandang araw. Ako po Sir Tim. Madalas po nila akong tawagin Sir Pogi. Nandito po kami ngayon sa 26 Jamborette dito sa Batangas Province. Isa sa mga pinakaiintay na activities po dito ay ang Adventure Trail na kung saan ay pagkahaba ng pila, kaya ang mga bata ay nilagay po namin dito sa tabi ng sagingan. Yan po ang ilan sa mga activities po dito. Lahat po ng mga activities po dito ay talagang sinasabing pila dahil ito po ay gustong gusto ng mga bata. Yan po. Yan, halimbawa po niyan, natawid po dyan sila sa mga taling yan. At isa sa mga inaabangan pa, itong gumagapang sa putikan. Salamat sa BFP sa pagpapabasa ng mga trails na yan. Kaya sa ibang araw, ay ibabalitaan namin kung ano pang mga activities dito sa 26 Jamborette dito sa Batangas Council. Hanggang sa muli, paalam!